Bago nga pala kami dumiretso sa Dino Island nung birthday ni Gray, humanap muna ako ng restaurant na makakainan namin dahil pasado alas dose na nga nang makarating kami dito sa Pampanga. Dahil sa lugar ng Mabalacat ang Dino Island, kaya dito na lang din ako naghanap ng makakainan para malapit lang kami. At eto nga ang aking nahanap na pagkakainan, ang My Lola Nor's Meriendahan. Ang homey ng datingan ng restaurant na to dahil para ka lang kakain sa bahay nyo. At yung ibang table naman sa loob, ang vintage. Dito ito located sa one eighty-one MacArthur Highway, Poblacion, Mabalacat, Pampanga. Ilang mga tables lang ang pang-indoor nila at mas marami ang mga table na pang alfresco dining. Garden vibes nga pala ang restaurant na to kaya hindi mo masyadong mararamdaman ang init. Hindi ko na nga rin masyadong nalibot yung garden nila dahil pagdating namin, umorder na kaagad ako. Pagpasok nyo, agad kayong sasalubungin ng very accommodating nilang mga staff. At pinapili nga ako kung sa labas daw or dito na lang kami sa loob. Pero dahil may mga kasama kaming bata, mas pinili ko na lang dito sa loob para naka-aircon sila. At meron din silang tinitindang iba't ibang klase ng mga cookies, Spanish sardines, cornick, garlic chips, saka bread. fifteen to twenty minutes lang kami naghintay para sa aming mga order. Umorder ako ng lumpiang Shanghai, chop suey, sinigang na liempo, crispy pata, at fried chicken para sa mga bata. Yan lahat ang in-order namin. Sigurado naman akong mamimit ng My Lola Nor's ang expectation nyo about sa mga lasa ng pagkain. Medyo naasiman ko lang yung sinigang na liempo nila pero depende pa rin naman sa panlasa natin dahil iba't iba tayo ng panlasa. At kinuhanan ko nga rin pala yung mga menu nila para meron na kayong idea sa mga presyo. At pagkatapos namin kumain, dahil nabanggit ko nga na birthday ni Gray, kaya ayan, kinantahan nila si Gray.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Very attentive naman ang kanilang mga staff, kaya kung i-rate ko ang experience namin sa pag-dine in sa restaurant na ito from one to ten, bibigyan ko ito ng ten. Yun lang naman, salamat ulit sa panonood. Bye for now!